Hi guys, good afternoon. Napasyalan naman tayo guys dito sa S M M O A. Andito tayo guys sa may third floor sa likod. At uh, laking gulat natin guys na makita natin guys dito sa likod ng M O A sa may uh, uh, seaside ng Manila Bay. Ay uh, nakita natin guys yung mga itinambak na mga lupa. Halos malapit na guys dito sa may pampang ng uh, uh, Manila Bay. Halos naikalat na nila guys yung uh, lupa. Ayan kung makikita nyo guys. At ang balita natin guys ay tatayuan daw guys ng uh, mga building ito. Ayan. At yung pinakadulo guys ay, ay yung mm, pinakagitna may mga naitayo na ng mga parang uh, poste. At uh, wala na talaga mga imposible ngayon mga kaisarugman. Kahit nasa tubig ay natatambakan talaga guys ng mga lupa para matayuan lang ng building. Napaka high-tech na guys ng ano natin ngayon. Napakalawak na ng lupa na naikalat sa dagat. At uh, ito yung view dito sa likod guys sa third floor.
Ayan guys. At ang oras natin guys ay uh, alas dos ng hapon. Kasagsakan guys ng uh, sobrang init. Grabe. At uh, aakyat tayo guys dun sa may hagdan na yon, yung may umaagos na tubig. Kasi maraming mga mapapanood dyan guys sa bandang taas. Ayan po ang uh, likod ng uh, uh, Mall of Asia dito sa third floor roof deck. Para yung mga kaibigan natin, mga O F W, yung mga hindi pa nakakapunta rito sa Mall of Asia, ay kahit sa video ay masilayan man lang mga kaisarog. Shout out sir! Ayan si sir. <laughs> Tanghaling tapat. Nagawa ng... Anong ilalagay mo dyan sir? Ah, yung sa kuha ng kuryente ano? Ah, okay. Ah, dapat nag-ano ka, yung sombrero. Ah, mainit. Inuman mo lang ng tubig para kuhan. Okay, sige sir ha. Ah, magkakabit daw si sir ng uh, box ng ilaw.
At uh, itutur natin ang ating mga viewers para makita yung likod ng Mall of Asia at saka yung ginagawang uh, tinatambakan na lupa dito sa may dagat. Ayan. May mga naglalaro mga chikiting. <laughs> Ayan. Ayan po yung mga itinambak na lupa guys. Siguro mga magto two months na nag-vlog tayo at ngayon ulit tayo nakabalik dito guys para i-update ko na naman kayo sa ginagawa rito sa may Manila Bay. Yung mga itinatambak na lupa. Sobrang lawak na guys dito sa likod oh. Mula dun sa dulo sa may malapit sa may Dolomite hanggang dito sa Mall of Asia sa likod ay marami ng mga naikalat guys na lupa. Swimming, swimming. <laughs> Ayan, akyat tayo guys dun sa taas para ipakita natin guys sa mga viewers natin yung uh, uh, pinaka taas ng S M M O A Mall of Asia.
Uh, shout out sa mga viewers natin guys. Sa ating mga kaibigan na O F W na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan, ito yung paakyat guys sa taas. Ayan, napakaganda guys ng uh, agos ng tubig, napakalinaw. Dito sa may hagdan. Ayan, tanaw na tanaw guys pag dito na tayo sa bandang taas. Para makita ng mga viewers natin na hindi pa nakapunta rito sa Kwan Mall of Asia ay makita nila dito sa taas. Napakainit guys, kaya ganitong oras ay kakaunti pa lang yung mga tao na namamasyal dito sa M O A. Pero maganda sana mamasyal dito guys gabi dahil may mga pailaw sila dito guys. Ayan, may mga upuan ng mga simento. Diyan nagtatambay-tambay guys pag gabi. Sa sunod na vlog natin guys dito ay uh, gabi naman tayo pupunta para makita natin yung pinaka-view ng mga pailaw dito sa taas. Ayan po guys ang pinaka roof deck ng uh, Mall of Asia. Bali pang-apat na uh, palapag po ito.
Yan, tingnan nyo guys, oh. May uh, nakapayong dahil sobrang init. Sunog ang mukha at uh, mangingitim guys kapag uh, hindi nagpayong. <laughs> At katunayan guys ay nagpayong din tayo dahil medyo mahina tayo guys sa ano ng araw. Ay mag-aalas dos pa naman ng hapon kaya sobrang init. Ayan. So, ito yung mga reminders dito guys. Yan. At uh, ito yung nakita natin guys na may palaruan dito. Ah, doon banda sa dulong yun, oh. Ating pupuntahan guys para maipakita natin sa mga viewers natin. Maganda sana guys kapag gabi dahil hindi mainit. At uh, may nakita ako guys na nag-vlog dito na gabi. Sobrang dami ng tao na mga namamasyal dito. Ayan po ang view dito guys sa roof deck ng S M M O A.
At uh, lapit-lapit tayo guys doon sa bandang unahan. Hmm. Ah, ito guys yung nakita natin guys sa gabi na palaruan dito. Yung football. Soccer, yan. Saan kayo nakakita guys? Ah, sa pinaka-roof deck ay may mga pasyalan tulad ng Mall of Asia. Yan, ito yung pinakabubong guys ng Mall of Asia. At tingnan nyo yung palaruan na yan, oh. Ayan. Ito yung palaruan dito guys. At sa gabi guys ay magta-try tayo magbablog dito. Pupunta tayo guys ng gabi para ma-experience natin kung ano yung uh, pinagkaiba sa araw o sa gabi. Pero mas maganda uh, siguro guys sa gabi kasi makikita, nin, makikita natin yung mga sinisindihan ng mga ilaw dito sa taas. May mga pailaw sila guys.
Ayan po mga kaisarugman. At uh, sana yung mga viewers natin ay uh, kahit papano ay nag-enjoy sila guys na naipakita natin yung uh, view dito sa taas ng M O A. Ayan, may mga nagdadatingan guys na mamamasyal. Napakaganda ng pakagawa dito guys. Uh, dito sa pinaka roof deck ng uh, Mall of Asia ay may ginawang uh, palaruan ng football. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, sa gabi magta-try tayo guys na pupunta dito sa Mall of Asia para makita natin guys ang kagandahan ng itsura ng mall. Yan. Uh, ng itsura ng uh, roof deck na may mga pailaw guys. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, shout out sa mga viewers natin. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, favor naman guys. Paki-like and subscribe at uh, paki-click na din guys ang notification bell para lalo kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Ayan, hanggang sa muli. Sa sunod nating vlog guys, tayo ay magkita-kita uli guys. Uh, thank you for watching. Bye-bye.